Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 956 hanggang 960. Kabanata 956. Kaya, nagmamadali niyang sinabi kay Xiaofen na may ngiti, "Oo, Xiaofen, huwag mo akong intindihin. Ako ay nakipagbiro kay Charlie, kilala mo kaming dalawa, madalas kaming nagbibiro, pero sa totoo lang napakaganda ng relasyon namin." Ngumiti si Xiaofen at inikot ang ulo para hindi siya pansinin. Sa sandaling ito, lumabas ang isang babaeng nasa katanghaliang gulang, na may kulay abo na buhok at mabait na mukha sa pasukan ng ampunan. Nang makita ang lahat, hindi niya napigil ang magtanong, "Oo, hindi ba pumunta ka sa restaurant? Bakit nakatayo ka pa sa pinto?" Ha? Nagmamadaling lumingon ang lahat, at nagulat sila nang makita na ang nagsasalita ay si Tita Lena. Sa oras na ito, si Tita Lena ay may napakabait na ngiti sa kanyang mukha. Tumingin siya sa lahat, at tuwang-tuwa rin siya, lalo na nang makita niya si Charlie. Hindi lamang siya ay naaaliw, kundi pati na rin ang maliit na pagpapasalamat. Ilang sandali pa, lahat ay tumingin din kay Tita Lena na may nasasabik na mga mata. Si Charlie ay may mga pagpapala ng Nine Profound Heaven Scriptures, kaya makikita ito sa isang sulyap na ang kalagayan ni Tita Lena. Sa oras na ito ay ganap na gumaling at mas mabuti ang pisikal na kondisyon. Lubhang gumaan ang pakiramdam niya sa kanyang puso. At kasabay nito ay hindi niya mapigilang mapabuntong hininga na kung nakuha niya ang Nine Profound Heaven Scriptures ng mas maaga, baka si Tita Lena ay hindi kailangang sumailalim sa operasyon para sa kidney transplant. Ang isang pampabata na tableta ay sapat na upang pagalingin ang lahat ng kanyang mga karamdaman. At gawin din siyang mas bata ng ilang taon o kahit isang binatilyo. Ganoon din kay Tita Lena. Para sa kanya, pare-pareho lang talaga ang bawat bata sa harapan niya bilang kanyang sarili. At pakiramdam niya ay labis siyang pinahahalagahan. At ang lahat ng oras ng kanyang henerasyon ay nakatuon sa ampunan. Bagamat hindi niya naisip na hilingin sa mga batang ito, na iulat ang kanilang pasasalamat at maging anak sa kanyang sarili. Sa oras na ito, nakikita ang lahat na bumibisita sa kanya. Tumango siya at nakaramdam ng labis na kasiyahan.
Lahat ng mga kaibigan mula sa ampunan ay humakbang lahat para batiin si Tita Lena. Ang ilang mga tao dito ay mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso, habang ang iba ay kumukuha lamang ng anyo. Pero kahit ganoon, laking pasasalamat ni Tita Lena, kung tutuusin. Kaya pa rin ang grupong ito ng mga bata na alalahanin siya, na labis siyang nasiyahan. Sa sandaling ito, humakbang din si Charlie at sinabing, "Tita Lena, congratulations sa iyong paggaling." Matamis na ngumiti si Claire sa gilid at sinabing, "Tita Lena, congratulations sa iyong paggaling." Matapos makita sina Charlie at Claire, si Tita Lena ay sumilay sa masayang ngiti sa kanyang mabait na mukha at nagsasabing, "Charlie, Claire, ilang buwan na kitang hindi nakikita. Ang isip ko ay sira, okay na ba kayong dalawa ngayon?" Sa totoo lang, maraming bata sa orphanage at lahat ng bata ay tinatrato niya bilang sarili niyang mga anak. Ngunit kung gusto niyang sabihin kung sino ang mahal niya, si Charlie ang unang tao sa kanyang bahagi. Noong nasa orphanage si Charlie, siya ang pinakamasunurin, matino at maalalahanin na bata. Bukod dito, kahit na ang iba pang mga bata na lumabas mula sa ampunan, ay darating upang makita at paminsan-minsan ay nag-sponsor sa bahay ampunan. Hindi sila naging katulad ni Charlie na ginagawa ang kanilang makakaya upang matulungan ang ampunan. Lalo na noong siya ay may sakit sa simula, ang malaking halaga ng mga gastos sa pagpapagamot ay bawal kahit para sa kanyang pamilya. Sa hindi inaasahan, sa oras na yon, si Charlie lang ang tatayo sa hamon. Kung hindi dahil sa kanya, matagal na siyang namatay. Bukod dito, maswerte siyang naipadala sa Union Hospital para magamot. Salamat sa tulong ni Charlie sa paglikom ng pera. Buo rin ang pasasalamat ni Tita Lena sa kanya mula sa ilalim ng kanyang puso. Ganun din ang nararamdaman niya para kay Claire sa puso niya. Kung hindi tinulungan ni Claire si Charlie na makalikom ng pera, hindi niya ito kayang panindigan. Kaya, tumingin si Tita Lena kay Claire, nang tumingin siya sa kanyang manugang at pinuri. "Claire, mas maganda ka kaysa dati. Sa panahong ito, hindi ka naging dahilan sa problema ni Charlie, tama? Ang pinakamaaasahan na mag-asawa ni Auntie ay dapat na magalang at magkasundo, at huwag hayaan ang chismis ng ibang tao." Kabanata 957. Nang marinig ang sinabi ni Tita Lena, nagmamadaling sinabi ni Claire, "Tita Lena, huwag kang mag-alala, ako ay may magandang relasyon kay Charlie.
Pagkatapos magsalita, humihingi ng tawad si Claire. Tita Lena, pagkatapos mong pumunta sa Eastcliff para sa paggamot, hindi pa ako nagkaroon ng oras upang bisitahin ka sa Eastcliff. Kung hindi sinabi sa akin ni Charlie, hindi ko malaman na ikaw ay gumaling at pinalabas. Bumalik sa Oris Hill, ako talaga ay nahihiya. Sinabi ni Tita Lena nang may damdamin, pagkatapos kong magkasakit, naging abala kayong mag-asawa sa ospital. Kung kayong dalawa ay hindi nakatulong sa paglikom ng pera, maaaring namatay si Auntie sa kritikal na kondisyon. Sa sinabi niya, namula ang mga mata ni Tita Lena at nabulunan siya, lalo na si Claire. Habang abala ka sa mga gawain ng pamilya Wilson, kailangan mo ring sumama at alagaan mo ako. Si Auntie ay palaging labis na nagpapasalamat at nakakaramdam ng labis na pagkakasala. Kinaladkad ko kayong mag-asawa, nahihiya talaga ako sa inyo, dapat si Tita ang nagsabi. Nagmamadaling umaliw si Claire. Tita Lena, huwag mong kalimutan, asawa ako ni Charlie, at ikaw ang benefactor ni Charlie, ikaw ay aking benefactor din. Tumingin si Tita Lena kay Claire at labis na naantig. Nang makitang muli si Claire sa pagkakataong ito, naramdaman ni Tita Lena na medyo iba na siya sa nakaraan. Bagamat madalas siyang dumalaw kina Claire at Charlie noon, malabo pa rin ang pakiramdam ni Claire kay Charlie. Malinaw naman dahil wala silang emosyonal na pundasyon. Pero sa pagkakataong ito, magkahawak kamay na ang dalawa, at tila nagkaroon na ang kanilang relasyon ng improvement. Noon, madalas marinig ni Tita Lena ang mga kumakalat na chismis sa labas. Siya ay palaging nag-aalala tungkol sa relasyon ng dalawa. Sa takot na balang araw ay gagawin ni Charlie na hiwalayan si Claire at itaboy sa pamilya Wilson. Sa oras na ito, nakitang bumuti ang relasyon ng dalawang tao, tumahimik ang kanyang puso. Habang nakikinig ang lahat ng naroroon sa pag-uusap na ito, hindi nila maiwasang magulat. Noon lang nila nalaman na ang daming ginawa ni Charlie at ng kanyang asawa para kay Tita Lena noong may sakit si Tita Lena. Napaka-humble ni Charlie, inalagaan niyang mabuti si Tita Lena, gusto lang niyang bayaran ng ibang partido ng buong puso, at hindi niya naisip na umasa dito para magpakitang gilas sa harap ng iba. Gayunpaman, si Jiang Ming sa gilid ay nalulumbay. Ang dahilan kung bakit maaaring magsama-sama ang lahat upang bisitahin si Tita Lena ngayon ay siya ang tunay na organizer. Bukod dito, iniisip niya na isa na siyang matagumpay na tao, sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng bentahe ng salo-salo sa pagtanggap na ito. Siya ay maglalagay ng presyon sa harap ng lahat at magsaya.
Ang mga papuri at kasiyahan ng grupong ito ng mga tao. Siya nga pala, magsasalita si Xiao Fen bilang isang batang ginoo at subukang paunlarin ito. Sa hindi inaasahan, siya ay ninakawan ng limelight ng isang lalaking tulad ni Charlie, at lumingon siya sa isang background board. Sa pag-iisip nito, tumingin si Jiang Ming kay Charlie na may kaunting hinanakit. Sa oras na ito, kinamayan ni Tita Lena si Claire at sinabing may matinding kaluwagan. Claire, hindi na masyadong bata si Charlie. Panahon na upang isaalang-alang ang pagkakaroon ng isang anak. Ang grupo ng mga batang iniwan nila sa ampunan noon. Nag-asawang mag-isa si Charlie, at ang iba ay mga bachelor pa rin. Bilang isang tiyahin, hindi ako makapaghintay na yakapin ng isang godson. Sabay na mula si Claire, siya at si Charlie ay kasal ng higit sa 3 taon. Ngunit walang sinuman na hinimok siya na magkaroon ng isang sanggol. Kung tutuusin, ang mga kamag-anak sa paligid niya ay medyo mababa ang tingin kay Charlie, at nanalangin siya na hiwalayan si Charlie. Paano nila hahayaan na magkaanak si Charlie? Gayunpaman, bigla siyang hinimok na magkaroon ng anak ni Tita Lena. Bukod sa pagiging mahiyain sa puso niya, bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Malapit nang maging 26 na taong gulang si Claire, sa pinakamainam na edad para sa panganganak, at para sa isang babae sa edad na ito. Ang pagiging ina at pagmamahal ng ina sa kanyang puso ay nagsimula ng mahina ang lahi. Kunin si Claire, halimbawa, paminsan-minsan kapag nakakakita siya ng ibang tao na may mga anak, pakiramdam niya na ang pag-ibig ng ina ay nag-uumapaw sa kanyang puso. At kahit na magsimulang mag-isip tungkol sa maaari na siyang magkaroon ng sariling anak. Gayunpaman, dahil napakaraming bagay sa pamilya, hindi siya kailanman nangahas na isaalang-alang ang isyong ito ng malalim. Kaya medyo nahihiya niyang sinabi, "Tita Lena, hindi pa namin naiisip na magkaanak pa. Dahil kakasimula ko lang ng negosyo at kaka-improve lang ng kumpanya, at ito ang naging pinakaabalang oras kamakailan." Kabanata 958. Sa oras na ito, tumingin si Xiao Fen sa mga mata ni Claire, medyo naiinggit at medyo nawala sa kanyang puso. Bata pa lang siya ay gusto na niya si Charlie. Noong bata pa siya, pinangarap niya na magpapakasal kay Charlie, at maging nobya ni Charlie. Hindi niya nakakalimutan ang panaginip na ito hanggang ngayon, pero ngayon parang wala na siyang chance.
Kaya naman lalo niyang kinainggitan si Claire, dahil sa kanyang opinyon, si Claire ang nakahanap ng pinakamahusay na lalaki sa mundo. Kaya siya ang pinakamasayang babae sa mundo. Bahagyang ngumiti si Tita Lena sa pagkakataong ito at sinabing, mahalaga ang karera, ngunit mahalaga din ang pamilya minsan. Bilang mga babae, hindi tayo dapat magkaanak ng huli, kung hindi, mangyayari ito ang nakakaapekto sa ating katawan. Namula si Claire at tumango. Nahihiyang sinabi ni Xiao Fen sa oras na ito. Tita Lena, ang matandang may-ari ng restaurant ay tumawag ngayon lang, para sabihin na may problema sa circuit ng kanilang restaurant, at hindi ito mabubuksan ngayon. Maaari lang tayong magpalit ng lugar para sa hapunan. Ngumiti si Tita Lena at nagsabi, sa katunayan, hindi mahalaga kung kumain ka o hindi. Ako ay napakasaya na makita ang lahat. Ang daming tao dito na hindi ko pa nakikita sa mahabang panahon. Si Jiang Ming, na napabayaan sa lahat ng oras, ay agad na nagliwanag nang marinig ito. Agad siyang humakbang pasulong at nagsalita, Tita Lena, mag-aayos ako ng hapunan sa lahat ngayong gabi. Gaya ng sinabi niya ay agad niyang nilabas ang kanyang cellphone at tumawag, saka sinabi sa lahat, nakapag-book na ako ng lugar sa 5-star Hyatt Hotel sa Ores Hill. Puntahan natin ngayon. Nang marinig na nag-book si Jiang Ming ng lugar sa 5-star Hyatt Hotel, lahat ay nagulat bigla. May nahihiyang nagsabi, The Hyatt Hotel is a 5-star hotel. Masyadong maluho kung dun tayo mag-dinner. Hindi ba bababa sa 20,000 o 30,000 pagkatapos kumain? Oo, ito ay nagkakahalaga ng 1 o 2,000 bawat tao para ipakalat ito ng pantay-pantay. Hindi kayang bayaran ng antas ng sweldo ang ganoong kataas na pagkonsumo. Nang marinig ito, hindi napigilan ng ibang tao na magpakita ng pag-aproba. Ang mga pumapasok at umalis sa mga 5-star na hotel ay karaniwang mga high-class na tao, at tanging sila lang ang may kumpiyansa na pumunta sa ganoong lugar para mag-enjoy. At sa mga taong naruroon, dahil silang lahat ay mga ulila, sa pangkalahatan ay may mababang edukasyon at walang background, hindi nila mapag-usapan ang tagumpay sa karera. Karamihan sa mga trabahong hinahanap ng lahat ay ang mga nasa mababang antas. Maraming tao ay hindi sapat ang sweldo ng isang buwan para matugunan ang iba't ibang gastusin sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Sila ay nag-alala tungkol sa panggatong, bigas, mantika at asin buong araw. Kaya naman, nang marinig nila na pupunta sila sa isang 5-star hotel para sa hapunan, lahat ay medyo nag-aalala, natatakot na sila ay mabatak dahil sa hindi sapat na mapagkukunan na pananalapi. Ngumiti si Jiang Ming sa pagkakataong ito, tinapik ang kanyang dibdib at sinabing, "Huwag kayong mag-alala, babayaran kong mag-isa ang kalahati ng pagkain na ito, at babayaran niyo ang kalahati ng sabay-sabay. Ito ay tinatayang aabot ng ilang daan bawat tao. Ano sa tingin niyo?" Nang marinig ang sinabi niya, maraming tao ang naaliw. Babayaran ni Jiang Ming ang kalahati nito ng mag-isa, na talagang nagpagaan sa pressure ng lahat. Hindi napigilan ng isang tao na sabihin, "Jiang Ming, nakakahiya na hayaan kang gawin ang kalahati ng trabaho." Walang pakialam na iwinagayway ni Jiang Ming ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, "Ang araw na ito ay para kay Tita Lena. Hindi mahalaga kung gumastos ako ng mas maraming pera." Sa katunayan, hindi alam ng lahat na nagkataong may budget si Jiang Ming para sa isang kumpanya upang aliwin ang mga customer. Ang akala niya ay magbabayad siya ng 20,000 o 30,000 para sa pagkain na ito, at babayaran niya ang kalahati nito sa ibabaw, at hayaan ang iba na magbayad ng ibang kalahati. Sa oras na yon, maglalabas siya ng invoice at pupunta sa kumpanya para sa reimbursement. Hindi lang na maaari niyang bawiin ang kalahati ng kanyang ginastos, ngunit maaari ring bawiin ang kalahati ng kung ano ang lahat na binayaran. Halimbawa, para sa isang pagkain na 30,000, magbabayad siya ng 15,000, at ang iba ay magbabayad ng 15,000. Pagkatapos, pupunta siya sa kumpanya para i-reimburse ang 30,000. Hindi lang mukha ang kikitain niya at pabor sa harap ng lahat, kikita rin siya ng 15,000 na pera. Kabanata 959. Si Tita Lena, nang marinig niyang pupunta siya sa Hyatt Hotel para maghapunan, dali-dali niyang sinabi, "Jiang Ming, alam ni Tita na ito ang gusto mo, ngunit hindi ko kailangang pumunta sa high-end na Hyatt Hotel. Masyadong mahal ang lugar." Nang maglaon, sinabi ni Tita Lena, "At kumain ka saan ka man pumunta. Mas mainam na magluto ng masasarap na pagkain para sa iyo. Kumain tayo sa ampunan. Ito ang magliligtas sa inyong mga anak. Mas kaunting pera, maaari mong gamitin ang maliit na pera na iyong naipon upang gawin ito sa iyong sarili."
Hindi ito katumbas ng halaga na gumastos ng malaki para makuha ang hangin mula sa akin. Siya ay matipid sa buong buhay niya. Hindi pa siya nakakapunta sa ganoong karangyang lugar. Mahirap para sa kanya na umangkop sa lugar kung saan gumagastos siya ng 10-10,000 para sa pagkain. Gayunpaman, bahagyang ngumiti si Jiang Ming at sinabi, "Tita Lena, huwag mong sabihin yan. Lahat kami ay pinalaki mo at ngayon ay nasa edad na kami para gumawa ng isang bagay para sa iyo. Tsaka sabi ko lang ngayon, hindi ako nag-iisa para sa pagkain, magbabayad ako ng kalahati, at ang iba ay magbabayad ng kalahati." Pagkatapos noon, nakita niyang nag-alinlangan si Tita Lena at pagkatapos ay hinikayat. "Tita, huwag kang mag-alala, ito ay hindi masyadong magastos para sa pagkain. Bukod dito, may pakikipagtulungan ang Hyatt Hotel sa aming kumpanya. Magkakaroon ako ng ilang diskwento pagkatapos kumain ng pagkain, at ang pagkalat ay kalkulahin sa ulo ng lahat, at magiging ilang daan lang." Nang lumabas ang mga katagang ito, gumaan din ang loob ng lahat ng naruroon. Kung ang per consumption ay ilang daan, kung ito ay nasa saklaw pa rin ng karamihan ng mga tao, lahat ay natural na mamahinga ng husto. At pakiramdam nila ay maaari rin nilang samantalahin ang pagkakataong ito, na gumastos ng napakaliit na pera upang maranasan ang upscale at luxury ng 5-star hotel. Sa oras na ito, medyo nagdadalawang isip pa si Tita Lena. Tumingin si Jiang Ming sa oras at sinabing, "Tita Lena, pasado 6:00 na. Kung hindi tayo magmadali, baka wala nang mapupuntahan." Naramdaman ni Tita Lena na bihira ang mga batang ito na magsama-sama para bisitahin siya. Hindi man lang natapos ang pagkain ng lahat sa huli, talagang nakakadismaya. Sa huli, hindi niya kinaya ang hospitality ni Jiang Ming, kaya tumango siya at sinabing, "Okay, pagkatapos ay pumunta tayo sa Hyatt para kumain." Tuwang-tuwa si Jiang Ming at nagmamadaling sinabi, "Tita Lena, alis na tayo." May nagtanong, paano tayo pupunta doon? Ngumiti si Jiang Ming at sinabi, "Maaaring umabot ng 4 ang sasakyan ko. Hayaang sumakay ni Auntie Lena sa kotse ko, at maaaring sumakay si Xiao Fen sa kotse ko at dalawa pa." Tulad ng sinabi niya, sinasadya niyang tumingin kay Charlie, itinaas ang kanyang kilay at ngumiti. "Charlie, gusto mo bang sumakay sa kotse ko kasama ang asawa mo? Dadalhin kita doon. Napakaganda ng asawa mo at dapat kang sumakay sa isang Mercedes-Benz."
Hindi mo siya madadala sa bus. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Salamat sa iyong kabaitan, ngunit may dala din akong kotse." "Oh talaga?" Exaggerated na tanong ni Jiang Ming. "Dumating ka sakay ng kotse, hindi ba ikaw ang live-in na manugang? Paano ka nakakabili ng kotse? Anong klaseng sasakyan? Alto o Xiali?" Walang laman na kinuha ni Charlie ang susi ng kotse ng BMW at pinindot ang unlock button. Ang BMW 760 na nakaparada sa gilid ng kalsada sa hindi kalayuan, ay kumislap ng dilaw na ilaw. Napatingin ang lahat sa direksyon kung saan nakaharap ang kanyang remote control key. Nakita nila na inabot niya talaga para i-unlock ang isang BMW, bulalas nilang lahat. Ang maliliit na kaibigang ito ay talagang walang gaanong pangako. Laking gulat nila nang makita nila ang 500 series na Mercedes-Benz ni Jiang Ming ngayon lang. Nadama nila na ito ay sa kanilang pangwakas na layunin sa buhay, ngunit hindi nila ito inaasahan na nagmaneho pa si Charlie ng BMW. Ang kutis ni Jiang Ming ay agad na naging hindi magandang tingnan, dahil ang BMW at ang Mercedes-Benz ay karaniwang pareho ang mga tatak, at ito ay nagpadama sa kanya ng kaunting hindi komportable, na orihinal na naisip na siya ay nakatayo. Dapat siya lang sa orphanage ang kayang bumili ng BMW at Benz. Sa hindi inaasahang pagkakataon, kayang-kaya ni Charlie ang isang BMW. Nakaramdam siya ng hindi komportable, kaya tiningnan niya ang BMW ni Charlie at nakita niya iyon na may tatlong numerong 520 na nakasulat sa likod ng trunk, at sa wakas ay bumuti ang kanyang kalooban. Kabanata 960. Sa katunayan, ang BMW 5 Series at ang Mercedes-Benz E-Class ay dalawang antas na ganap na katumbas at hindi masama. Gayunpaman, alam na alam ni Jiang Ming na ang BMW 520 ni Charlie, ang pangalawa sa karamihan na pulubing bersyon ng BMW 5 Series. Ang kanyang sariling Mercedes-Benz E300 ay mas malapit sa tuktok ng Mercedes-Benz E-Class. Mayroon ding E260 at E200 sa ibaba. Sa madaling salita, ang BMW 520 ni Charlie at Mercedes-Benz E200 ay nasa parehong grado, kaya dinaig din ng sarili niyang E300 si Charlie. Kaya't sinasadya niyang sinabi, "Oh, Charlie, hindi naman sa sinabi ko sa iyo, na mamatay ka na talagang harapin at magdusa. Sinabi ng ibang mga eksperto na kapag bibili ng kotse, dapat bumili ka ng huling bersyon ng kotse. Sabi mo meron kang pera, bakit hindi ka makabili ng serye ng BMW 3 Series, isang mid-to-high profile?
Bakit kailangan mong dilaan ang iyong mukha, ilagay sa isang malaking buntot na agila at bumili ng pinakamababang serye ng BMW 5 Series? Napaka-vain mo ba? May nagtatakang nagtanong, Jiang Ming, ano ang bersyon ng pulubi? Ngumiti si Jiang Ming at nagsabi, ang bersyon ng pulubi ay ang kotseng ito, ang pinakabasura na modelo ng mga seryeng ito, at ang pinakamababang modelo, nakabilang sa hanay ng Crane Tail. Biglang natauhan ang lahat. Biglang naalala ni Charlie na nang magbukas ang Darren Hotel, nagmaneho siya ng BMW 520 at umarte kay Gerald. Sa pag-iisip na sinasadya siya ni Gerald na guluhin at gustong gamitin ang kanyang 540 para durugin ang kanyang 520, biglang na-inspire si Charlie sa kanya. Sa pagkakataong yun ay sadyang hinimok siya ni Gerald na ikumpara ang sarili sa kanya. Pero ngayon, ang kanyang sariling paraan para himukin si Jiang Ming na ikumpara ang lalaking ito sa kanyang sarili. Sa makatuwid, sinadya niyang sinabi kay Jiang Ming, Jiang Ming, may kasabihan, hindi ko alam kung narinig mo na ito, na nagsasabi na walang mga sasakyang karne, mga taong karne lamang. Sa ibang salita, hangga't nasa bahay ang iyong mga kasanayan, maaari kang magmaneho ng anumang kotse na gusto mo. Mas mabilis kaysa iba, pero kung hindi ka sapat, hindi ka makakapagmaneho kahit na sila ay nagbibigay ng F1. Pagkatapos magsalita, sinabi ni Charlie na may hamak na mukha, Jiang Ming, mayroon akong napakahusay na kasanayan sa pagmamaneho. Binigyan ako ng mga tao ng palayaw, Horace Hill Schumacher. Nang marinig ito ni Jiang Ming, agad niyang ikinulong ang kanyang bibig at sinabing, Oh, shit, ikaw si Horace Hill Schumacher. Alam mo ba kung ano ang hitsura ni Schumacher? Ngumiti si Charlie, naniniwala ka ba o hindi? Malamig na ngumiti si Jiang Ming, nasa mukha mo ang bibig, hipan mo lang. Hindi ako naniniwala sa sinasabi mo. Kung nagmamaneho ka ng BMW 520, maglakas loob kang tawagin ang sarili mo na Schumacher ng Horace Hill. Sipain mo ang accelerator at hayaan kitang kainin ang tambocho mo. Mayabang na itinaas ni Jiang Ming ang kanyang kilay at nagtanong, gusto mo bang ikumpara? Ah, babalik ka. Ngumiti si Charlie at sinabing, sinasabi ko sa'yo, kamakailan lang, nilagay ko lang ang BMW 540 sa lupa. Ang lakas ng BMW 540 ay mas malakas kaysa iyong Mercedes-Benz E300. Dumura si Jiang Ming at sinabing may paghamak.
Charlie, ipinagmamalaki mo ba ito? Huwag sumulat ng mga draft. Sirang kotse mo lang ang BMW 520, huwag pag-usapan ang BMW 540, kaya mo gawin ito ngayon. Isang Mercedes-Benz E300, nasa akin ang apelyido mo. Sinadya ni Charlie na nagtanong, ano ang lakas ng iyong sasakyan? Buong pagmamalaking sinabi ni Jiang Ming. Ang aking sasakyan ay may 258 na lakas kabayo. Tumango si Charlie, nagbigay ng thumbs up at sinabi, kung gayon ang galing mo. Hindi ko ito magagawang 184 lang, mas masahol pa sa'yo. Pambihira ka pa rin. Ngumiti si Jiang Ming at nanunuya, bakit? Wala ka bang lakas ng loob na ikumpara? Ano ang sasabihin mo? Nasira mo ang 340 horsepower na 540. Ang akin ay 258 horsepower Mercedes-Benz E300. Natatakot ka, lalaki ka pa ba? Sinadya ni Charlie na mahiyain na sinabi. Nako, hindi ko masasabing mas magaling ito kaysa iyo. Ano ang mas mabuti kaysa iyo, nanalo ka at hindi ka lalaban sa iba, tama ba?